Reaksyon ni Maki sa isyu ng pag-iwas niya sa fan. Sa isang viral na insidente kamakailan, naging usap-usapan online ang reaksyon ng singer na si Maki matapos siyang lapitan ng isang fan habang siya nasa gitna ng kanyang performance sa stage. Habang masigla ang kanyang pagtatanghal, bigla na lamang umakyat sa stage ang isang babae na tila sabik na sabik makalapit sa kanya. Kitang-kita ang pag-iwas ni Maki habang papalapit ng papalapit ang fan na tila hindi iniinda ang space at sitwasyon ni Maki. Habang walang naging agarang aksyon ang mga security personnel sa naturang tagpo, si Maki mismo ang nagpakita ng pagiging professional at magalang na paghawak sa sitwasyon. Sa halip na magsalita o umalis agad, siya pa mismo naghatid sa fan pababa ng stage. Pinanatiling mahinahon ang kanyang kilos sa kabila ng tensyon. Sa kasunod na social media post, ipinahiwatig ni Maki na mahalaga sa kanya ang koneksyon sa kanyang mga fans, ngunit may tamang oras at paraan upang maipakita ito. Matapos ang insidente, bumuhos ang suporta ng netizens para kay Maki. Marami ang nagpahayag ng pagkadismaya sa kakulangan ng seguridad, lalo pat delikado rin ang ganitong pangyayari, hindi lang sa artist kundi pati na rin sa fan.